Kumusta, mga bata? Ngayong araw na ito, ang ating pag-aaralan ay letrang I. Handa ka na ba?
Pumunta ka, ako ay masaya. Anong pangalan mo, o aking kaibigan? At ako ang iyong guro, Lenny ang ngalan ko. Ako'y nagagalak nang makita kayo.
Ngayong araw na ito, ang ating pag-aaralan ay letrang I. Ang tunog ng letrang I ay E. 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 Ang tunog ng letrang I ay E. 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 Handa ka na ba? Ano ang tunog ng letrang I? E, E, E. E, E, E. Ano ang tunog ng letrang I? E, E, E. Ang tunog ng I ay E, E, E. Ang tunog ng I ay E, E. Ngayon naman, ating alamin ang mga salitang nagsisimula sa letrang I na may tunog na E. Handa ka na ba? I, I, isda. I, I, isda. I, I, itlog. I, I, itlog. I, I, ina. I, I, ina. I, I, ipis. I, I, ipis. I, ibon. I, I, ibon. Naunawaan mo ba? Ikaw naman! Ano ang tunog ng letrang I? Ano ang tunog ng letrang I? Ang tunog ng I ay? Ang tunog ng I ay? Napakagaling mo!